Ito natin si Utoy. Yan, lalagyan natin ng kung si Utoy ng kuwan, ng sapin para hindi magbuhokin. Yan. Yan po si Kuya Jello. Kuya Jello, hingi tayo ng tulong kay Sir Raffy Tulfo. Ano? Tayo ay ating paoperahan niya ang iyong kuwan. Ano? Sa mga kaibigan po namin, ano pong aming aking pinsang aray, aking hingi po namin ng tulong. Kami po paoperahan si Utoy. Ano Utoy? Si Kuya Jello. Yan po. Yan po si Kuya Jello. Ano Utoy? Utoy na yung pangalan? Ha? Ano tunay yung pangalan?
Mhm.
Ha? Ano tunay mo pangalan? Kuya Jello. Oo. Ito si Utoy. Papupuguin natin si Kuya Jello. Ano bang gupit mo? Barbers?
Ha?
Barbers?
Mhm.
Papupuguin namin si Kuya Jello.
Speaker lang naman pala kayo. Ano?
Cellphone mo ang bulok. Pinapupugi ko na si Kuya Jello. Kami ni Utoy pupunta sa kay Sir Raffy Tulfo. Hingi kami ng tulong. Ano Utoy? Para ma- maoperahan si Utoy sa puso. Kasi wala tayong perang pampaopera na.
Ha?
Wala tayong pera na.
Oo.
Hingi tayo ng tulong kay Sir Raffy Tulfo. Shout out po, Sir Raffy Tulfo. Hingi po kami ng tulong kay Jello. At kami po paoperahan na rin sa puso. Kuya Jello, ilang taon ka na, Utoy? fourteen.
Oo.
fourteen ka na?
Kasi tanda pa rin ni Sisle.
Ha?
Kasi tanda ni Sisle.
Si Utoy.
Katorse.
Yan po si Kuya Jello. Kuya Jello, tingin ka sa camera. Yan po si Kuya Jello. Ang aking pinsang pogi. Pag-operahan po namin yan. Hingi lang po namin ng tulong. Amin pong ginuguptan at para pumogi si Utoy. Ang Utoy. Kami magandang loob po. Para kay Kuya Jello.
Pupuguin natin si Kuya Jello. Mama, tumawag na.
Ha?
Tumawag na si mama mo.
Ma.
Hindi pa.
Mamaya pa.
Tungo to eh. Tungo. Yan. Na, gumana na.
Ayaw nga.
Ba't kaya ayaw gumana? Utoy, ikaw nagsimba na.
Ma.
Hindi ka nasama sa iyong ate. Sabi mo, ate, simba kayo. Isang araw magsimba kayo.
Ano mo?
Kalubo. Kasama kay Ate Nini. Ano? Tapos tumawag ka mamaya sa mama mo. Sabi, mama, ginuptan ako ng kuya. Pinapugi ka ng kuya. Ano?
Mm-mm.
Saan ka nagpapagupit dati?
Ha?
Dati saan ka nagpapagupit?
Oo.
Panaw.
Oo.
Oo. Naguptan ka ni Panaw.
Oo.
Ito. Nawala na ang sounds mo.
Ayaw nga. Pagawin mo.
Ito, ikot. Ikot, ikot, ikot. Yan. Taas pa ah. Taas eh. Yan. Pupugi na si Kuya Jello. Ano po, si Kuya Jello ay pinapopogi. Yan. Kuya Jello, tingin ka sa camera. Dali. At makukuha na tayo ng kuwan, ng Sir Raffy Tulfo. Makikita na tayo. Yan. Ano po? Yan. Si Kuya Jello, makikita na. Pupunta tayo sa Raffy Tulfo in action. Ano? Pupunta na si Utoy. Ah, pogi. Kami po'y humihingi ng tulong sa inyo, Sir Raffy Tulfo. Si Utoy po'y aming paoperahan. Di kami po'y mahirap lamang. Wala kaming pera. Ano, Utoy? Sabihin kay Sir Raffy, ano?
Mm.
Napupugi ko lang si Utoy at mamaya ikaw ah. Baka may girlfriend na. Ano, Utoy?
Hmm.
So, may girlfriend na.
Wala.
Hindi ka naliligaw.
Eh.
Hindi, ano? Good si Utoy. Liligo ikaw ha? Ha?
Ha?
Liligo ka ha?
Oo.
Sabi mo sa ate, liliguan ka. Hindi pupugi na si Utoy. Oo.
Hmm. Ahitan. Para pumugi na sa utoy. Pag naihitan ng maganda, pupugi na yan. Ano tayo?
Mm.
Maihitan na po natin si Utoy, si Jello. Angelo Balmes, ano? Ah, Pulhin. Pulhin pala. Pulhin ka pala. Ang papa mo kayo, no? Natawag.
Na.
Natawag ang papa mo, hindi.
Na.
Hindi mo nakikita.
Na.
Hindi na.
Mm.
Hindi na nauwi.
Na.
Ganyan.
Ayaw.
Hayaan mo na. Ito yung papa mo, gayaan. Ano to eh?
Mm.
Anong pakialam na yan, ano?
Mm.
May asawa na yata iba. Hayaan mo na.
Ayaw mag-connect.
Ano na?
Talikod ito. Pogi na ang aming Kuya Jello. Hmm. Hmm. Tawag na sa mama eh, mama. Pogi na ako. Hindi mo sa mama.
Mamaya.
Mamaya pa tawag.
Ano pa?
Ha? Oras.
Mamaya.
Gabi. Pag hindi busy, tatawag yun. Ano putol ang patilya mo? Ito tayo, puputulin. Ha? Ito patilya, puputulin, hindi na. Ha? Huwag na. Ayusin na lang. Lagyan natin ng kuwan. Guhit, tanggol. Hindi na. Huwag na. Maligo ka ha.
Maligo ikaw. Kunin kaya natin papel yan. Ito na lang natin. Para pogi. Para malinis ano. Yan. Pogi na ang Kuya Jello. Ba, yan na po si Kuya Jello. Yan. Okay na po. Nagupta na po natin si Kuya Jello. Yan. Kuya Jello, tingin ka sa camera. Oh, yan. Okay na. Nagupta na natin si Kuya Jello. Hmm, pogi na. Kami ni Kuya Jello ipupunta sa Sir Raffy Tulfo in Action. Ano, Kuya Jello? Hihingi tayo ng tulong kay Sir Raffy. Ano? At tayo magpapa-opera. Ano? Pa-operahan po namin si Kuya Jello sa, sa, sa puso. Ano, Kuya Jello? Okay po. Bye-bye.
Nagba-vlog kayo?